Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paanong ginagamit ng mga kriminal at tiwaling mga pulis ang kanilang mga baril para pagkaperahan ang kanilang mga kawawang biktima. Sa kasong ito dapat kasuhan ng judge na nagdesisyon sa kaso dahil sa pang-aabuso sa kanyang tungkulin. Kung natatandaan nyo pa noong kasagsagan ng Duterte administration na Drugs on War na kung saan may isang Korean businessman si Ick Joo Ji na walang awang pinatay ng mga pulis sa loob mismo ng Camp Crame. Noong ikalabing walo ng Oktubre taong dalawang libo't labing-anim, inaresto sina Jee at Morquecho sa kanyang tahanan sa Angeles, Pampanga. Dinala ang bangkay ni Jee sa isang funeral parlor sa Caloocan City, kung saan siya ini-cremate at ang kanyang abo ay iplinos sa isang palikuran. Makalipas ang mga araw, nagbayad ang kanyang byuda ng limang milyon peso bilang ransom. Si Villegas, na naging state witness, ay kinilala si Police Superintendent Rafael Dumlao bilang mastermind. Sa kasong ito ay dito natin makikita ang pang-aabuso ng isang judge. Mabuti na lang matino ang justice ng Court of Appeals na si Associate Justice Carlito Calpotura, kaya binaliktad na nagbigay ng petisyon na inihain ng mga prosecutor ng gobyerno para mapawalang bisa ang desisyon noong twenty twenty-three ni Pampanga Regional Trial Court, R T C, Branch sixty, Judge Ida Dizon na nagpapawalang sala kay Dumlao, isang dating opisyal ng defunct Philippine National Police Anti-Illegal Drugs Group P N P A I D G. Mabuti na lang nagpetisyon ang prosecution sa kaso. Pakinggan ang buod sa pangyayari sa kasong ito na karumal-dumal pinaslang ng mga pulis ang kawawang Korean businessman. Narito ang buong estorya ng kaso. Base sa D O J Resolution noong ikalabing walo ng Oktubre taong dalawang libo't labing-anim, inaresto sina Jee at Morquecho sa kanyang tahanan sa Angeles, Pampanga ng hindi pa nakikilalang mga lalaki, na lumabas na mga miyembro ng P N P A I D G. Pinalaya si Morquecho habang dinala si Jee sa Camp Crame sa mga alegasyon na siya ay sangkot sa iligal na droga. Humingi ang mga miyembro ng P N P A I D G ng ransom na walong milyon pesos para sa kanyang pagpapalaya. Isang resolusyon mula sa Department of Justice ang nagpakita na si Jee ay binigti hanggang mamatay noong gabi ng ikalabing walo ng Oktubre taong dalawang libo't labing-anim sa kanyang Ford Explorer na nakaparada malapit sa compound ng Police Community Relations Group, ilang metro ang layo mula sa P N P headquarters. Dinala ang bangkay ni Jee sa isang funeral parlor sa Caloocan City, kung saan siya ini-cremate at ang kanyang abo ay nag-flush sa isang palikuran. Makalipas ang mga araw, nagbayad ang kanyang byuda ng five na milyong piso bilang ransom.
Si Villegas, na naging state witness, ay kinilala si Dumlao bilang mastermind. Nakakulong si Dumlao sa P N P Custodial Center ngunit kalaunan ay pinahintulutan ng korte na makapagpiyansa noong twenty nineteen. Sa kasong ito, binaligtad ng Court of Appeals ang pagpapawalang sala kay Police Superintendent Rafael Dumlao the third mula sa mga kasong kriminal na isinampa laban sa kanya kaugnay ng pinaslang na Korean national na si Ick Joo Ji. Sa desisyon na isinulat ni Associate Justice Carlito Calpotura, pinagbigyan ng Court of Appeals, thirteenth Division ang petition for certiorari na inihain ng People of the Philippines na naglalayong pawalang bisa ang joint decision ng Regional Trial Court, R T C, ng Angeles City, Branch sixty, na nagpawalang sala kay Dumlao. Dumlao bilang mastermind, kasama sina S P O three Ricky Santa Isabel, S P O four Roy Villegas, Jerry Omlang, at Gerardo Santiago, ay kinasuhan sa pagkidnap at pagpatay kay G, na pinatay sa loob ng Camp Crame at na-cremate, pagkidnap at seryosong iligal na pagkulong sa kasambahay ni G na si Marisa Morquicho, at carnapping. Hinatulan ng R T C si Santa Isabel at Omlang ng krimen na kidnapping with homicide, kidnapping at serious illegal detention, at carnapping. Pinawalang sala ng R T C si Dumlao. Iminungkahi ng People of the Philippines na muling isaalang-alang ang pagpapawalang sala ni Dumlao ngunit tinanggihan ito, na nag-udyok dito na maghain ng kasalukuyang petisyon sa Court of Appeals. Sa pagbibigay ng petisyon, napag-alaman ng Court of Appeals na ang R T C ay labis na inabuso ang pagpapasya nito sa pamamagitan ng matinding maling pag-unawa sa mga katotohanan nang ibigay nito ang pinagsamang desisyon nito. Ang Court of Appeals ay nagpasya na ang mga paglilitis sa harap ng R T C ay isang pakunwaring at isang maliwanag na pangungutya sa proseso ng hudikatura kung kaya't ang pagpapawalang sala kay Dumlao ay isang foregone conclusion at sa ganap na pagwawalang bahala sa ebidensya. Ipinagpalagay ng Court of Appeals na ang R T C ay nakarating sa isang conclusion na malinaw na sumasalungat sa mga testimonya ng mga testigo, na ginagawang walang kabuluhan ang paglalahad ng prosekusyon ng ebidensya at tahasang inaabuso ang pagpapasya nito hanggang sa isang puntong napakalubha upang alisin ang mismong kapangyarihan nito na magbigay ng hustisya. Napag-alaman ng Court of Appeals na ang desisyon ng R T C ay malinaw na sumasalungat at hindi napagkasundo sa mga katotohanang tinalakay nito sa pinagsamang desisyon nito. Nagkamali ito sa pagtanggi sa circumstantial evidence ng prosekusyon, na sapat na sa sarili nito para suportahan ang hatol ng paghatol at maaaring maging sanhi ng pagkakasala ni Dumlao. Bilang pangkalahatang tuntunin, ang paghatol ng pagpapawalang sala ay karaniwang pinal at hindi maaaring iapela ng prosekusyon upang maiwasan ang double jeopardy.
Gayunpaman, mayroong isang pagbubukod sa panuntunang ito. Ang pagpapawalang sala ay maaaring hamunin ng hindi lumalabag sa Constitutional Prohibition on Double Jeopardy sa mga kaso kung saan mayroong matinding pang-aabuso sa pagpapasya. Ito ay mahigpit na limitado sa mga pagkakataon kung saan may paglabag sa karapatan ng prosekusyon sa angkop na proseso, tulad ng pagkakait ng pagkakataong magpakita ng ebidensya, kapag ang paglilitis ay isang pakunwari, o kapag may maling pag-uugali na nagbibigay kabuluhan sa paghatol ng pagpapawalang sala. Sa kasalukuyang kaso, ang dismissal o paghatol ng pagpapawalang sala ay walang bisa at sa gayon ay hindi nagreresulta sa dobleng panganib. Si Dumlao ay hinatulan ng reclusion perpetua ng walang eligibility ng parole, kasama ang tatlong daan at limampung libong pesos na danyos para sa kidnapping with homicide. Reclusion perpetua at dalawang daan at dalawampu't limang libong pesos bilang danyos para sa kidnapping at serious illegal detention. At pagkakakulong ng tatlumpu hanggang tatlumpu't limang taon dahil sa carnapping. Dapat lang kayo makulong. Pinaglalaruan ninyong mga pulis ang ating mga batas na akala ninyo ang mga justices ay matatakot sa inyo at kaya ninyong tapalan ng pera. Mabuhay ka Court of Appeals Associate Justice Carlito Calpotura at kayong justices ng Korte Suprema sa pagbigay ninyo hustisya sa mga biktima. People versus Dumlao, June twenty-six, twenty twenty-four. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.